Ito ba yung sample ng mga battery?
Sabi nga po ni, ni Director, uh, baterya ng sasakyan po ito. So you just imagine po lahat ng driver, pasahero at mga kasabay sa lansangan na mga gumagamit nitong uncertified and presumably unsafe, hindi po ligtas na gamitin ang mga ganitong klase ng baterya. So it, it really poses danger po. Sobrang delikado, mapanganib sa kaligtasan, sa buhay, at uh, maging sa ari-arian. Hindi lamang ng motorista, ng kanyang pasahero, kundi lahat po ng gumagamit ng ating mga lansangan.
Sir, sir, smuggled ba to considered kung walang mga documents?
Delikado po. Titingnan din po natin yan at meron po namang concerned agencies na mas makakatingin po dyan. Uh, bukas naman po ang aming files at amin pong uh, ready po yan na i-report at i- isumite ang aming mga uh, recommendations and findings.
Sir, same lang ba yung mga brands na nakita niyo sa Cebu? Are you parang backtracking to see the source?
Uh, amin pong i-double check iyan kasi katatapos lang din po eh. September two to seven last week sa Davao, yung binanggit ko po kanina. So titingnan po natin kung may commonalities o pattern sa, sa mga nangyaring uh, nahuli natin from last week and this week.
Mm. Sir, identified ba sino may may-ari?
Well, isa pa rin po yan sa ating uh, inaalam. But of course, we observe due process. At least doon sa tumatayong kinatawan nitong warehouse, uh, atin pong uh, inobserve yung due process na sila ay uh, maabisuhan at ipagpaalam na kami makapasok dito.
Mm. Mm. Ano pong naging participation ng dalawang naaresto? Ano sila?
Dalawang naaresto at nakasuhan natin sa inquest prosecutor kanina ay yung isang nagtumanggap ng bayad doon sa tanggapan nila sa Binondo at yung isang nagbigay ng mga oh, battery, battery sa ating poseur buyer.
Tauhan lang po sila, no?
Opo.
Uh, uh, mga manager sila pagkakaalam natin, pero we are still uh, validating that uh, info.
Manager.
Pero sa initially, mga managers po sila.